Kung ikaw po ay maniniwala pa sa mga ganitong narrative, sa mga ganitong statement na itong si Sara Duterte, kayo po ang totoong may problema. Mas malala ang problema nyo kung kayo ay maniniwala pa sa mga ganitong pautot at drama ni Sara Duterte. Chinese New Year, kaya may mensahe na naman po etong si Sara Duterte. Kakaiba no, yung pa-cute. Kakaiba yung estilo nila na kunwari sila talaga yung malinis. Pero ang totoo, my God, paano nangyari no na ang mga kababayan natin ay naniwala dito sa mga ito? Sabi nga ng isang, isang personalidad, matagal na kayong ginagago, matagal na kayong winawalang hiya ng mga Duterte, pero bakit tuwang-tuwa pa rin kayo? Duterte forever. Hmm, Tatay Digong forever. Ano ba? <laughs> Di ba? Totoo, malala yun ha, malala. Hmm. Ito pong si Vice President o si Sara Duterte, meron na namang mensahe na ang totoo, siguro expected nyo na, yung kanyang mga ginagamit na salita ay hindi mo ma-imagine na totoo na galing sa kanya mismo dahil hindi niya, hindi niya to ugali eh. Hmm, ang sabi dito, embrace the spirit, spirit of generosity and harmony. Yung generosity pa lang, talaga ba? Generous kayo? <laughs> Talaga ba? Yung harmonious relationship nyo with, with other politician, na andyan? No! Makita nyo lang na, na hindi sang-ayon sa isang sistema, sa, isa, sa inyo ang isang politiko ay siguradong kaaway na ang tingin nyo. Yung mga katulad na, na itong mga Duterte, madalas ay away at gulo ang hanap. And nurture the spirit of compassion at bayanihan. As the nation celebrates the Chinese New Year, yung mga ganitong pautot, hindi mo talaga iisipin na ito ay nagre-represent ng pagkatao rin netong, Sara, netong Vice President na ito. Kakaiba, no? Kakaiba yung kanilang pagmamalinis, kakaiba yung kanilang pagpapakyut. <laughs> Good luck.